Hi guys! Good morning sa inyong lahat guys. Maulan na araw. Maulan na araw sa inyong lahat. Ang lakas ng ulan dito sa amin guys. Hmm. Ingat po kayo lahat dyan, lahat dyan guys. Ito naman, uminom ako ng mainit-init na tubig. Ito yung una kong ipapasok sa katawan ko tuwing umaga. Ngayon, dahil maulan na panahon, tama din to, tamang-tama din to, mainit-init na tubig. Mainit siya pero yung kaya kong lunukin, luno, kaya kong i- inumin. Saan man kayo naroroon guys, mag-ingat po kayo dahil medyo umuulan-ulan kahit saang lugar. Huwag muna kayong maglalabas-labas. Ako nga hindi ako hindi pa ako makaraket kasi maulan. Mahirap magraket ng maulan. Hmm. Bukod sa maputik ang daan, delikado pa sa uh, leptospirosis. Mabuti na lang kahapon nakabili kami ng bigas, ulam. May dilata dyan, lagyan ko na lang ng uh, sahog ng sibuyas. Kasi malayo ang palengke sa amin. Yun na lang ang ulamin namin kasi tag-ulan. Mahirap maglayas-layas. Kaya kayo dyan guys, ingat muna kayo dyan. Engage, engage muna kayo. Follow nyo na lang ako. And panoorin nyo na lang mga video ko kahit pangit ang mga video ko. <laughs> Joke lang yun guys. Ano ba yan? Mahirap, masamang ano, laitin ng sarili natin. Kailangan mahalin natin ang sariling gawa natin. Kasi paano pa natin mahalin ang iba kung sarili natin Alalaitin natin. Ganun yun. Kailangan mahalin natin. Purihin natin ang ating ginagawa. Panoorin nyo na habang umuulan guys. Manood na lang kayo sa mga video ko para kayo'y malilibang. At mag-engage-engage para hindi ka mainip habang umuulan. Ah, ingat po kayo lahat. God bless us all. Bye! See you next video.